Good morning guys, Wendell Fetizanan here and welcome to my channel. For today's ride guys, on the way tayo going to Tondaligan. Ayan, Dagupan. So first time natin rurutahin to, hindi pa natin narating yon. Hindi rin natin alam ang daan, so hahanapin na lang natin. So kasama natin si Jeric. Medyo tanghali na yung ride out natin kasi may ginawa pa tayo kaninang umaga. Time check natin, siguro mga past 8. May 8:30 na na, Jeric?
9:30.
9 na? <laughs> So ayan guys, the ride out natin 9 o'clock. So medyo matalim na ang sikat ng araw.
Mga alas 9 na ako umalis kanina sa Agoo.
9 o'clock.
8:56.
8:56. So pero hindi naman ganun ka long ride yung ruta natin. Kaya guys, tara! Sama lang, sama lang. Let's go, let's go! Andito na pala kami ngayon sa may ano no? Bani? Bani to, di ba? So andito na kami guys sa may Bani. Kasama natin si Jeric. Lagi, yan ang kabady natin, malimit. <laughs> Bike is life! So ayan guys, after natin mag-tarlac, dito naman tayo, recovery ride natin to. Kaya let's go! Sama lang kayo. So by the way guys, hindi natin alam kung palulusutin tayo sa mga checkpoint. Pero tuloy-tuloy lang kasi dati nakadaan tayo dito pero may mga checkpoint. Hindi naman naninita. Ang maganda naman to, dalawa lang kami. Hindi naman ganun siguro pansinin, basta dalawa. So ayan guys, kita nyo, tabing dagat na. Ruta natin, tabing dagat. Beach to beach. Malay nyo, makaligo ulit tayo dito. <laughs> Hahay, white sand yon. Ligo na naman. Let's go. Let's go, let's go. Hi.
Shout out, Jeric! <laughs>
Oh.
Oh, ayan, shout out!
Shoutout kay Mama, happy birthday! <laughs> Oo.
Oh, birthday pa? Ayan. Happy birthday po sa mama ni Jeric. Shout out! Baka naman may pamerienda. <laughs> Barangay Bani, ha? Bani.
Kahapon, flat pa tong bike ko, sarap.
Bakit?
Pag ko nga hapon, mga alas 5.
Parang Boracay ba? Dito, wala pa. Magpaplano tayo kung saan. Oo nga. Alas 1. So ayan guys, entering. We're entering Pangasinan. So we're here now, Pangasinan guys. So diretso lang tayo. Bye bye dagat. Bike, bike! Tara, tara! <laughs> So yung bata guys. Sarap dito, sarap! Ganda ng daan. Makinis. Woo! Dito nakakatakot yung mga sasakyan eh. Oh, Moonlight Bay! Eat all you can! 99 pesos! May eat all you can dun ah. So ayan guys, pangalawang checkpoint tayo. Hindi natin alam kung naninita dito. Pero diretso lang tayo dito. Whew. Ayan. Hindi sila naninita sa mga nakabike. San Fabian checkpoint. Mission pass. Uy. Pangit ng cambio ko ah. <laughs> Lumabas eh. Kala ko mamamara eh.
Naka-stick ko.
Kaya nga eh. <laughs> So ayan guys, 16 kilometer na lang. Andun na tayo sa ruta natin. 16 kilometer na lang daw. 16 kilometer. So ayan guys, Mabilao tayo. Kalalampas lang natin guys ng boundary ng barangay Mabilao, no? Mabilao?
Bilaw.
Mabilao. So yon. Diretso pa tayo, diretso pa. Woo! Sana pwede maligo. <laughs> Beach na naman. Ayos to guys. Beach, pamatay sa init. Kita nyo naman guys, ang araw tirik na. Tapos blue sky pa. Kaya dire-diretso yung init na yan. So ayan guys, bayan na na. Dito na tayo, San Fabian. Welcome to San Fabian. Palit lang battery. Bayan na ng San Fabian to. Lapit na. Kaya nga bridge. Kaya nga. Wala naman kami sinasabi ah. So ayan guys, kaya nga bridge ng San Fabian. Ito ang view. Maraming fish pond sa baba. Maraming isda dyan, maraming ibon eh oh. Amoy dagat. Diretso. 6.5 kilometer. Malipit na tayong lumiko.
Di ba tayo?
Oo, dito.
At kaya sa kwan, bypass.
Oo. Kakanan tayo dito. So ito guys, kanan.
So dito tayo dadaan sa bypass. Oh, laki truck. Dami ditong fish pond oh. Bumabaha siguro dito, no? Mababa eh. So guys, malapit na tayo. Boundary ng Dagupan. Tignan natin kung palulusutin tayo dito. Pero dire-diretso lang tayo. Magpapahalata. <laughs> Magpapahalatang takot. <laughs> Diretso lang tayo dito. So yan guys. Checkpoint na. Dagupan. Welcome to Dagupan. Ito yung checkpoint. Hindi natin alam. Palulusutin tayo dito. Ayun. So yun guys, nakalampas tayo ng checkpoint ng Dagupan. Sabi nila mahigpit pero nakalusot naman tayo. Kaya diretso tayo. Let's go. Ito guys yung maganda sa mga kalsada. Yung may malalaking kahoy na ganito. Maganda, malilom. Pero delikado naman yan pag may mga bagyo. Kasi yung sanga niya, possible na malaglag sa kalsada. Pero ang sarap dito, oh, sa ilalim ng puno. 2.3. Kakanan ulit tayo dyan. Oh. So yun guys, malapit tayong kumanan ulit. Pinakang crossing. So dito tayo. Tondaligan. Oo nga oh. Lakas ng alon. Nasaan na yon yung may I love? <laughs> Baka dito no. Lakas ng alon. Ay, klase doon pa to. So yun guys, Tondaligan Beach tayo. Babaybayin muna natin to. Malalaki alon ngayon oh. Malalaki alon. Woohoo! Grabe oh. Mababaw pa yan. Kasi yung alon may buhangin kasama eh no.
Wala namang alon doon eh. So ayan guys, finally andito na tayo sa Tondaligan Beach. So nakarating na tayo dito. Ano oras na, Jeric?
10:30.
So 10:30 andito na tayo sa Tondaligan Beach. Kung nakikita nyo guys, magmula doon, yan, beach na yan, papunta doon sa dulo. So napakahaba siya. So this is Tondaligan. So yan guys, tara, tampisaw tayo. Pupunta tayo doon sa tabing dagat para magtampisaw. Ayan guys, let's go, let's go! Liligo na kami! <laughs> Iniwan natin yung bike doon.
Bahala sila doon.
Liligo muna tayo. Heto na! Heto na! <laughs> Lalaki na alon! Oh yeah! Yeah boy!
Parang may napaan ng isda.
Ikaw?
Ito pala, <laughs> lalaki na.
Ang laki! Laki alon!
Malalim na dito, medyo malalim na dito.
Ah, lalim! Uy, ang lakas makahigop!
Para may
Ang lakas makahigop ng tubig! Pa-video naman ako! Yan.
Sisid! Sisid! Dito na ang alon! Sa gitna! Andyan na! <laughs> Aray! <laughs> Lakas ng kon! Andyan na!
Sunbeams forming a shadow for a field. We're floating, just carried by levity. Sensing a feeling of love through every wing. Delighted to fly on and look what future brings. Let us see if our ways will cross once again where we have lost each other, yeah, then we will see if you come and fly with me. If you come and fly
So ayan guys, tapos na tayo maligo. At tapos na rin tayo bumisita dito sa Tondaligan Beach, Dagupan. So ruta tayo ngayon going to Rosario. Pauwi na tayo. Pero before tayo umuwi, mag alas 12 na kasi, kaya kakain muna tayo. So habang nagruruta tayo pauwi, hahanap muna tayo ng pagkain. So ayan, kasama natin si Jerry. Maganda dito guys. At hindi ganun ka-crowded, wala masyadong tao ngayon. Kasi ngayon ay Wednesday. Ewan lang pag Sunday saka Saturday, baka madaming tao dito.
Madami. Basta weekend, madami.
Weekend madami, no?
Kaya guys, tara, sama kayo. Kahit pauwi na tayo, let's go, let's go. Ayan guys, kain muna tayo.
With this goal in our minds,
Ate, anong ulam na meron kayo? So yan, tapos na tayo kumain, busog na. Diretso uwi na to. Let's go, let's go.
Once again what we have lost. Each other, yeah, then we will see. If you come and fly with me. If you come and fly with me. If you come and fly with me. If you come and fly with me.
So yan guys, tapos na tayo magbike. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa aking mga subscriber, maraming salamat. Sa hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe, like, and share my videos. Hanggang sa muli, be safe. Toing!